Don't wanna sleep in, 'cause I got
October eleven, twenty twenty-five, Saturday. Narito pong muli ang BatangPista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong pitong pakarera na magsisimula sa ganap na alas kwatro ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number one, the start of winner take all, covering races one to seven, with a distance of one thousand four hundred meters, Part-time Manila Horsepower Trophy Race. Dito po sa race number one, pamrimera ko po, entry number one, Club Habana. Si Club Habana po ay nang lumaban last October four sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba one twenty-four point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Kang Kalukwin. Kunin ko po panigundo, entry number one, High Dollar. Si High Dollar po ay lumaban last September twenty-eight. Sa distansyang two thousand meters, siya po ay nagtala ng preba two minutes and six point eight seconds. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Secretary. Pero bago po yun, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang preba, one twenty-five point six, last September fourteen, nang tinalo niya ang mga kabayo sila Vote Buying at Para sa Masa. Good luck po. Race number two, the start of pick six, covering races two to seven, with a distance of one thousand four hundred meters, Part-time Philippine Jockey Club Trophy Race. Dito po sa race number two, pampremera ko po, entry number four, Chocolate Thunder. Si Chocolate Thunder po ay lumaban last October four sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba, one twenty-eight sarado, nang siya ay pumang-anim. Sa mga kabayan sila Big Leftover at Super Daily Den. Pero bago po yun, last June twenty-two, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng preba, one twenty-seven point six. Nang siya ay pumang-anim, sa mga kabayan sila Border Force, Basket of Gold at Sky Story. Kunin ko pong panigundo, diadong kalahok numero eight, Super Majority. Si Super Majority man po ay huling lumaban last October five. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba, one twenty-seven point six. Nang siya ay pumangpito, sumakabayan sila Dakota Elegance at Coming Early. Pero bago po yun, last September seven, sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, one twenty-seven point two. Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Amor My Love at Brown Pirate. Kunin ko po pang tersero, dirimating kalahok numero ten, Mythic Layla. Si Mythic Layla naman po ay lumaban last October five. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng magandang preba, one twenty-six point two.
Nang tinalo niya ang mga kabayan sila Beyond Compare at Giselle's Princess. Si Beyond Compare na nasegundo sa laban na yun, ay tiyempo naman po ng one twenty-six point eight. Good luck po. Race number three, the start of pick five, covering races three to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Partay Patrick Uy Trophy Race. Dito po sa race number three, pampremera ko po, entry number nine, Spaghetti Pababa. Si Spaghetti Pababa po ay lumaban last September twenty. Sa distansya one thousand four hundred meters, siya po nagdala ng preba, one twenty-eight point two. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Batang Kangkalu at Watch Bell. Ang pinakamagandang preba po na itala ni Spaghetti Pababa sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last July twenty, kung saan siya po ay nagpreba ng one twenty-seven sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Megan Maxine. Panigundo ko po, entry number three, Nards twenty-three. Si Nards twenty-three naman po ay lumaban last October three sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng preba, one twenty-eight point two. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Grand Laughter. Pero bago po yun, last September twenty-one, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, one twenty-seven point six. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Lily Bell at Mahusay Ay. Kunin ko pong pantersero, magandang tinakbo nakaraan, entry number seven, Malabon King. Si Malabon King naman po ay huling lumaban last September twenty-eight. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay magandang, nagtala ng magandang preba, one twenty-seven point two. Nang tinalo niya ng malayo, ang mga kabayan sila Thriller at Amaranth. Good luck po. Race number four, the start of pick four, covering races four to seven, with a distance of one thousand four hundred meters. Partay Shara Marie Foundation Trophy Race. Dito po sa race number four, pamprimera ko po, entry number seven, Gavel. Si Gavel po ay lumaban last September six sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba, one twenty-seven point four. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Carried Away at Bagsikat din. Pero bago po yun, last August thirty-one, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang preba, one twenty-seven sarado. Nang tinalo niya na malayo, ang mga kabayan sila Axis Deviation at So Humble. Kunin ko pong panigundo, entry number one, fourteen de Octubre. Si fourteen de Octubre naman po ay lumaban last October five sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba, one twenty-seven point eight nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Space Jam. At kunin ko na rin po ang pantersero, entry number five, Atomic Bomb. Si Atomic Bomb naman po ay lumaban last October four sa distansyang one thousand four hundred meters. Siya po ay nagtala ng preba, one twenty-seven point eight Nang siya ay pumang-anim sa mga kabayo sila Bagsikat din, Streisand at Andy Byrne. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results.
Race number five, the last D D plus one event covering races five to seven with a distance of one thousand four hundred meters. Partay Windcrest Farm Trophy Race. Dito po sa race number five, pampremera ko po mababa na sa laban. Entry number nine, Amazing. Si Amazing po ay huling lumaban last September twenty-eight. Sa distansyang two thousand meters, siya po yung na ng preba, two oh nine sarado. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayo sila Secretary, High Dollar at Winner Parade. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Amazing sa ngayon ay nagawa niya last May twenty-five. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung nagtala ng preba, one twenty-six point six. Nang siya ay pumangatlo, sa mga kabayo sila Deputy Mischief at Hey Jojo. Kunin ko na rin pong pamproteksyon, entry number one, Darna. Si Darna po ay huling lumaban last October three. Sa kanya pong barrier race sa distansyang one thousand two hundred meters, siya po na ng preba, one fourteen point two. Ang huling laban po na naitala ni Darna sa distansyang one thousand four hundred meters na paglalabanan nila ngayon ay nagawa niya last May ten, kung saan siya po ay nagpreba na one twenty-seven point eight nang tinalo niya ang mga kabayan sila Upscale Bell at Carmela's Love. Good luck po. Race number six, the penultimate race with a distance of one thousand four hundred meters. Partay Philtobo Trophy Race. Dito po sa race number six, pampremera ka pong horse to beat, entry number one, Shanghai Silk. Si Shanghai Silk po ay lumaban last September twenty-eight sa distansyang two thousand meters. Siya po ay nagtala ng preba, two minutes and ten seconds. Nang siya ay pumanglima sa mga nanalong kabayan sila Secretary, High Dollar at Winner Parade. Ang huling panalo pong naitala ni Shanghai Silk sa distansyang one thousand four hundred meters ay nagawa niya last August seventeen, kung saan siya po ay nagtala ng magandang preba, one twenty-five point eight. Nang tinalo niya ng malayo ang mga kabayan sila Gentleman Bell at Brown Pirate. Kunin ko na rin pong panigundo, entry number three, Mahusay Ay. Si Mahusay Ay po ay lumaban last September twenty-one. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po ay nagtala ng preba, one twenty-six point two. Nang sa ay nalamado, ngunit sumigundo lamang sa nanalong kabayan si Lily Bell. Good luck po.
Race number seven, the last race of the day with a distance of one thousand four hundred meters. Partay Miss Mary Ann Castillo Trophy Race. Dito po sa race number seven, pampremera ko po, entry number three, Upscale Bell. Si Upscale Bell po ay lumaban last October four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po na ng preba, one twenty-seven point eight. Nang siya ay pumangsyam, sumakabayan sila Kangkalo Queen, Club Habana at Cerveza. Pero bago po yun, last August twenty-eight, sa distansyang one thousand four hundred meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang one twenty-five point eight nang siya ay pumanglima. Sumakabayan sila Victorious Babyline at Modern Legacy. Kunin ko po pang protection, entry number four, Super Daily din. Si Super Daily din naman po ay yung lumaban last October four. Sa distansyang one thousand four hundred meters, siya po yung nagtala ng preba, one twenty-six point eight. Nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Big Leftover. Good luck po.
For the complete results of day's previous races, you may watch the BatangPista Rewind Results and Dividend.
M M T C I next racing day schedule will be on October twelve, twenty twenty-five, Sunday. Shoutout po natin ating mga kapista ni Sina Sir J. Kilakite Adventure, Sir Bobby Salsos, Sir Celestino Abejo, Sir Willie Fay, Sir Ramon Carpio, Sir Aris Hernandez, Sir Bernie Angeles, at Sir Jesus Abella. Shoutout din po kay Sir Gary Dimaranan. Ang pagbati po ay galing kay Sir Edgar Paredes. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap na updated race results and dividends at maging sa karera, please like, share, and subscribe sa ating BatangPista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all!